Hello, hello guys! Tara't samahan niyo akong magdilig ng aking mga tanim na halaman sa aking bakuran. Ayan nga at dinidilig ko sila isa-isa kasi nanunuyot na sila dahil sa init ng panahon. Ayan nga at malakas din yung hangin sa ating paligid. Ayan at tapos na akong magdilig. Meron na naman pala akong ma-harvest sa aking munting sili. Ayan at marami siyang bulaklak at nagsitubo na yung kanyang bunga. Ito rin po pala ang aking munting kalamansi. Ayan nga at marami siyang bunga, maliliit pa nga lang at pati na rin ang aking luya. Ayan nga at hindi ko pa siya na-harvest. Orchids, ayan nga at nanganak na sila. Sana naman ay magbulaklak na rin sila. Ayan, at ang dami na nila. Thank you, thank you sa aking ka-family, sa aking Bicol family. Ayan nga at for the flex muna tayo ng mga halaman. Thank you for watching. Sana naman po ay nag-enjoy kayo. Ayan nga ang mga bata at nag-e-enjoy din sa puno ng mangga. Ayan at tagmangga na naman ngayon guys. Masarap kumain ng mangga lalo na kung may bagoong. Ayan. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Please like and follow.